Nagsimula ang lahat sa isang trahedya, isang delubyong naglaho sa halos lahat ng buhay sa mundo, isang hatol na bumura sa isang buong panahon. Pero paano kung hindi ito nangyari? Ayon sa sinaunang kasulatan, isang lalaking nagngangalang Noah ang inutusan ng Diyos na magtayo ng isang napakalaking arko. Ang dahilan? Isang pagbaha na lilipol sa makasalanang sangkatauhan. Sa loob ng 40 araw at 40 gabi, umulan ng walang tigil. Nilamon ng tubig ang mga lungsod, winasak ang mga kaharian at tanging ang mga nasa arko ang nakaligtas. Pero isang palaisipan ang lumilitaw, ano kaya ang naging kapalaran ng mundo kung ang pagbaha ay hindi kailanman nangyari? Kung hindi binura ng delubyo ang ating nakaraan, paano kaya nahubog ang ating hinaharap? Maraming tanong ang bumabalot sa kwentong ito. May posibilidad bang umunlad ang isang sibilisasyon na hindi naantala ng matinding trahedya? O kaya'y mas lumala ang kasamaan ng sangkatauhan, patuloy na bumagsak ng walang aral mula sa isang matinding kapahamakan? Kung hindi lumubog ang mundo sa tubig, anong kasaysayan ang isinulat ng tao? Ayon sa sinaunang kasulatan, ang mundo bago ang baha ay isang lugar ng kasaganaan, ngunit binalot ito ng kasamaan. Ang mga tao'y nabuhay ayon sa kanilang sariling kagustuhan, walang iniisip kundi ang kanilang pansariling pagnanasa. Karahasan, katiwalian at kasalanan ang namayani hanggang sa ito'y umabot sa puntong hindi na mapigilan. Subalit, gaano nga ba kalala ang mundong iyon? Isang teorya ang nagsasabing ang mga sinaunang tao bago ang baha ay mas maunlad kaysa sa iniisip natin. Maaring mayroon na silang mas sopistikadong kaalaman sa arkitektura, agrikultura at maging sa teknolohiya. Sa iba't ibang bahagi ng mundo may mga istrukturang hindi maipaliwanag kung paano itinayo, mga monolitikong gusali, perpektong pagkakahanay ng mga bato at mga disenyo na tila higit pa sa kakayahan ng panahong iyon. Posible kayang bago lumubog ang mundo sa tubig, may mga sibilisasyong umunlad na tulad ng ating kinabibilangan ngayon. May mga alamat tungkol sa mga dakilang kaharian, mga imperyong naglaho ng walang bakas. Ang ilan ay naniniwala na ang mga ito ay bahagi ng isang nawalang mundo, isang mundo na binura ng baha at hindi na muling nabuo. Kung ganoon, ano kaya ang itsura ng sangkatauhan kung ang delubyong iyon ay hindi dumating? Kung ang baha ay hindi kailanman nangyari, ano kaya ang naging mukha ng mundo ngayon? Ang populasyon ng mundo noon ay patuloy na lumalaki.
Kung walang sakunang sumira sa sinaunang lipunan, posibleng mas mabilis ang naging pagsulong ng sangkatauhan. Ang mga sinaunang lungsod ay maaaring lumawak pa, ang mga kaharian ay mas napaunlad, at ang ating teknolohikal na antas ay maaaring umabot sa puntong nalampasan ang kasalukuyang panahon ng mas maaga kaysa sa ating kasaysayan ngayon. Ngunit hindi lang teknolohiya ang maaaring nagbago. Ang kultura at paniniwala ng mga sinaunang tao ay maaaring nagpatuloy ng hindi naputol ng malaking trahedya. Ano kaya ang hitsura ng mundo kung ang mga sinaunang relihiyon at sistema ng pamamahala ay hindi nawala? Maaaring ibang-iba ang ating pananaw sa moralidad. Hindi natin alam kung mas naging maunlad o mas naging marahas ang sangkatauhan kung hindi tayo natuto mula sa isang malaking kapahamakan. Sa kawalan ng baha, maaaring nagpatuloy ang lahi ng mga sinaunang tao, mga individual na maaaring may ibang kakayahan, kaalaman at paniniwala na hindi natin kailanman nakilala. Ngunit ang tanong, mas mabuti kaya ito para sa sangkatauhan? O kaya naman, mas lumala ang kasakiman at kasamaan ng tao hanggang sa ang mundo mismo ang bumagsak sa sarili nitong kasalanan? Sa isang alternatibong kasaysayan, may posibilidad na ang mundo ay mas maunlad, mas mabilis ang progreso at mas maagang naabot ang mga tuklas na ngayon pa lang natin nararating. Pero sa kabilang banda, posible rin kayang mas naging mapanganib ito. Isang mundo na hindi nakaranas ng matinding trahedya upang matuto. Isang mundong patuloy na bumibilis ang takbo patungo sa sarili nitong pagkawasak. Kung hindi kailanman bumaha, magiging mas maunlad kaya ang mundo ngayon? O mas magulo, mas magulo kaysa sa anumang kasaysayang nalaman natin? Ang sangkatauhan ay laging nagtataguyod ng pag-unlad, ngunit madalas ito ay dumarating pagkatapos ng matinding trahedya. Sa bawat pagbagsak, may pagbangon. Sa bawat pagkawasak, may muling pagtatayo. Kung hindi natutunan ng mundo ang leksyon ng baha, hindi kaya mas lumala ang kasakiman, kasamaan at kapangyarihang walang hangganan? Ngunit sa kabilang banda, kung hindi naputol ang landas ng sinaunang mga sibilisasyon, maaaring mas maaga nating narating ang mga tuklas na ngayoy bumubuo sa ating makabagong mundo. Isang sibilisasyong hindi naglaho, isang kasaysayang hindi nawala sa tubig, isang mundong maaring mas maunlad, ngunit hindi natin malalaman kung ito nga ba ay mas mabuti. At dito nag-iiwan ng isang palaisipan, ang bawat trahedya ba ay isang sumpa o bahagi ng isang mas malaking plano?
Kung hindi nangyari ang baha, sino kaya tayo ngayon? Mas mabuti ba ang mundo kung hindi ito lumubog sa tubig o ito ba ay naging isang hindi mapigilang sakuna na sumira sa sarili nito? Sa dulo ng lahat, may mga bagay na hindi natin kayang sagutin. Ngunit isang bagay ang malinaw, ang kasaysayan, gaano man ito kalupit, ay siyang humuhubog sa ating kinabukasan.